Morning o good afternoon na ba? Kumusta na mga kabayan? Kabayan kong mga O F W. Dito tayo ngayon sa tuktok ng ibabaw. May lalagay ng mga aircon. Lalagay tayo ng uh, support ng aircon dahil uh, sira na yung lagay, uh, yung pinakapaa. Mainit na malamig ditong panahon na ngayon. Diba? Sakit sa mata. So, tingnan natin yung ginagawa namin. Ayan, yung ginagawa namin. No? Temporary, naglalagay kami ng plansa sa paa ng aircon dahil uh, wala, butas-butas na. Ayaw pa ipagawa. Oh, so, kita mo yan. Tagos na hanggang bituka. Oh. Hindi lang bituka, kaluluwa. Yan ang isa na una. So, baka malaglag naman. Sayang. Sayang tatamaan doon sa baba. Diba? Yun. So, temporary lang ito dahil uh, papagawa din naman. Mahirap na kasi maabutan tayo ng uh, tag-init. Gagawa tayo rito. So, habang taglamig pa ng kaunti. Yan. Yan o. Namumula na. Yan o. So, mahirap, mahirap paglalaruan. Baka mamaya bigla tayong lulusot dyan. Di ba? So, ito yung isa, tumagilid na, oh. Yan. Tumagilid na yung isa, wala nang ano. Yan, oh. So, support muna tayo ngayon. Lagyan muna natin ang support. Ito yung una na ilagay namin. Kita na yung kaluluwa sa baba, oh. Kaluluwa sa baba.
Ang hirap ng buhay. Titingnan mo siya. Maganda pa siya tingnan pag uh, ano, si Babaw, maganda pa tingnan. Si Babaw, pero pag inapakan mo yan, no, no. Ayun, no, naglalaro siya, oh. So, ibig sabihin, wala na, tagos na yan. Hindi na delikado na apakan yan. Sigurado, lusot ka doon sa baba. Ganon. Ito, sasalpak din natin to. Pero maigi yung uh, buo siguro ilalagay natin para support siya bawat isa. Ito, kailangan na rin tong ano, kailangan na rin tong lagyan. Habang hindi pa sira. Madali kasi lalagyan ng support pag hindi pa sira. Pero pag sira na, naku, mahirapan ka. Dahil uh, mag-iisip ka kung ano yung naapakan mo. Itong water cooler na to, baka mamaya biglang lumusot naman to. Tumulondo na rin lagayan eh, oh. Hindi naka ano sa paa. Hindi naka ano sa base ng uh, base ng uh, tawag nito, ng bakal silalim. So pag uh, lumusot na yan, wala na, bagsak. Mahirapan na tayo. Kailangan na natin susupport. Yan, ay nako. Sa ingat-ingat talaga pag nababa dahil ang hirap. Yan, dahil yung problema na yan, yung compressor ko sira. Buti na lang yan, umaandar. Yung isa rin, sira din yun. Yung may uh, yung may uh, forklift na maliit. May hand lift. Ayan.
Ito, kailangan gumagana pa yan, pero kailangan support yan kasi babagsak yan. Nako, masira na naman yung compressor niya. Dahil uh, yun, uh, yung langis ng compressor hindi na level, tagilid na siya. So hindi natatapat doon sa bomba. Baka masira naman. Sayang naman yung gast yung gastos ng kumpanya. Diba? Yun. Okay. Thank you, thank you, thank you sa inyo.